Guys, welcome to my channel. Ngayon, ipakita ko sa inyo yung aming apple. <laughs> Yung apple namin na tanim ng kapitbahay. Mayroon pa kami niyan sa likod. Ito, oh. Marami siyang klase, variety. Dito muna tayo. Ang bango. Dito tayo mag-umpisa. Yan, oh. Ewan ko kung anong pangalan yan. Kita nyo ba? Yan. Yun. Tapos, ayan, oh. Ito pa. Yun kasi dark red. Tapos ito, oh. Ito. Dami, di ba? Ayan, oh. Kaya yan ang ayaw ko kasi pag nalaglag yan, ang daming mga insekto. No? Ayan. Tapos, ito naman ay light. Ito, masarap to, oh. Ito yung masarap na ganito, oh. Kuha nga ako. Okay. Ayan, oh. Ito. Ayan. Ayan, oh. Tapos, ilang puno ba yan? 1, 2, 3, 4. Ito, 4. Tapos, ito yung plums. Ayan, oh. Ayan. Ito. Mayroon kaming puno niya, kaso inano nung aking binata. Oh, akala niya pinaalis ko sa kanya. So, ito, mukhang hindi ko maabot siya. Ewan ko kung maano natin to. Ito. So, tapos, ito yung peste na to. Grabe. Ayan, oh, nalaglag, oh, yung plum, oh. So, ito yung peste na to. Pero masarap to, masarap. Kaso, sobrang tinik nito. Nakagawa ako ng jelly nito, andoon pa sa ref. Ayan, oh. Doon yun sa kabila, yun. May apple kami doon, sarili naming puno. So, ayan lang, guys. Pakita ko sa inyo. Ayan. No? Bye-bye.